Hindi nakakabawas ng pagkatao kung wala ka pang sasakyan, malaking savings, milyon na insurance, travel outside the country, maraming properties, lifetime partner, o significant success sa career mo o negosyo. Huwag mo ikukumpara ang progress mo sa iba dahil kanya-kanya tayong time at may kanya-kanya tayong hinaharap na problema at pagsubok. At may kasabihan, di ba? Bilog ang mundo. Malay, nauna man sila ngayon, pero darating din ang panahon na ikaw din ang aangat. Darating din ang winning moment mo. Tiwala lang. Pag ang mayaman umabot ng one hundred years old, ang tawag dyan, healthy living. Pero pag ang mahirap ang umabot ng one hundred years old, ang tawag dyan, aswang.